Nabalot ng tensyon ang Barangay 18 Kaunlaran Village, Caloocan City, pasado alas 10 kagabi. Pinalibutan kasi ng hindi bababa sa 50 pulis at SWAT ang bahay na ito kung saan isang lalaki umanong nang-hostage ng kanyang dalawang anak. Mag-aalas 7 raw ng gabi nang magkulong ang lasing na sospek sa loob kasama ang 6 at 7 taong gulang na mga anak. Ang kanyang hiling, makausap ang misis na 2 taon nang nagtatrabaho sa Dubai.
Pagkakaalam po kasi niya ay itong Mayong ito ay tapos na ang kontrata sa 2 taon na yon. Ngayon, inaantay niya na dumating at ang alam niya ay nandirito na nga na. Kumbaga duda ang namamayani dito sa isip ng lalaki na parang niloloko siya ng asawa niya na alam niya nandirito pero ang alam na ang katotohanan nasa Dubai pa rin ang babae.
Tumagal ng ilang oras ang negosasyon, pero dahil sa pagbabanta, nagpasya na ang mga operatiba ng SWAT na pasukin ang bahay ng suspect.
Tinetreten niya yung mga anak niya, nasasaktan niya, at pinatay niya yung ilaw niya sa loob ng bahay niya para makumpine yung mga tao doon at may ginagamit siyang, ito nga, yung weapon niya na improvised na tubo, tubo na pinatulis sa dulo.
Pasado alas 11 nang ligtas na mailabas ang dalawang bata, habang ang suspect wala pa ring bukang bibig kundi ang misis.
Gusto ko lang siya makausap tapos.
Todo depensa naman ang ina ng suspect.
Wala pong nangyaring hostage-taking. Sinara lang po ng anak ko yung pintuan. Tsaka hindi po yan nananakit ng anak ng ganun-ganun. Hindi po, mahal po ng anak ko yung mga apo ko.
Naharap ang suspect sa kasong alarm and scandal habang mananatili muna sa pangangalaga ng kanyang ina ang dalawang anak. Umaaksyon, Ivy Bernardo, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.